Hello, mga kabitlog, good morning, good morning, good morning. Morning po sa ating lahat. Magandang umaga na naman. Panibagong araw, panibagong pag-asa na naman. Mukhang maganda ang panahon ngayon. Yun. Ay, mayroon pala akong bisita dito. Ayan. Ayan si Buddy Sai. Ayan. Dito po siya natutulog kasi nawalan daw po sila ng tahanan. Kumbaga yung bahay na kanyang inuupahan po ay nagiba. Giniba na po ng ano, kinuha na po ng gobyerno. So nadamay po sila sa widening. So ayun po, nung giniba po yung bahay nila ay tinawagan po namin siya kaagad kasi kawawa naman po siya. Sabi nga niya na wala na daw po yung kanyang inuupahan. So ngayon, kinontak po namin siya. Sabi namin ng misis ko na pumunta na lang siya dito sa bahay. Pang sa ganun eh, dito na lang muna siya tumira kaysa sa kalye siya ano, matutulog. Eh, napakahirap naman po yung ganon na sitwasyon. <clears throat> So nung nakita po namin yung mga post niya na ginigiba po yung bahay, <clears throat> sisilipin natin. Tapos yun nga po, <clears throat> tinawagan po namin siya nung gabi ng Linggo. Hindi namin siya makontak kasi nga po parang busy po siya sa ano, pagliligpit ng kanilang mga gamit doon sa bahay na ginigiba. <clears throat> So nung Nung kahapon, ay nung gabi ng Lunes, pinapunta po namin siya dito sa bahay. So, ngayon, dalawang gabi na po siyang nakatulog dito sa bahay. Kasi wala po siyang matuluyan. Kaya sabi namin, dito na lang muna siya sa amin tutuloy. <coughs> Kasi napakahirap nga naman pong matulog sa kalye. Kaya, ayan, tingnan niyo po. <coughs> Yan, dyan po siya sa kalye natutulog. Sa tabi po ng bahay na kanyang tinirhan, ay may tindahan po dyan at dyan po siya natutulog. So, napakahirap naman yung sitwasyon na gano'n. Ay, iniisip namin yung kanyang kalagayan kasi baka mamaya ay mapaano siya doon. So, mas maigi na lang na dito na lang siya sa bahay. <clears throat> Wala naman pong problema. <clears throat> Eh, sabi ko, eh, dito ka na lang sa bahay kaysa sa kalye ka matutulog. Kasi po, wala po siyang pang-upa. Kasi mahal nga daw po yung mga upahan. Kaya hindi pa siya nakakahanap ng ano, ng bahay na kanyang uupahan. So sabi ko, dito ka na lang muna sa bahay. Oh. So pinatuloy na po namin siya dito. At ayun. <clears throat> Good morning, good morning. Tingnan niyo naman. At least dito siya sa bahay, nakakapagpahinga siya ng maayos. Kahit naman sino po na sa atin na natutulog lang sa kalye, eh, hindi po makakatulog ng maayos. Kaya inisip po namin yun na dito na lang po siya patitirahin. Kahit papano, eh, makatulog siya o makapagpahinga. So, ayun nga guys, bago nyo po tapusin or i-ano itong video na to, i-like and follow and subscribe and share nyo na rin po itong video na to.
Line in.
Ayan.
<laughs> Nagising tuloy siya. <laughs> Ayan. Good morning, Sai. Ah, ayan. Hi ka muna, hi ka muna. Good morning. Oh, ayun. Hanggang dito na lang, mga kabitlog. Good morning sa inyo lahat.